Ay, tawag, tawag mo na, sagot. Hello? Hello? Hin- Mahinaan mo T V mo.
Hello?
May good news ako sa'yo. May good news.
Hello?
Hinaan oh. mo yung T V mo.
Hello?
Ano pangalan mo?
Josephine po, Cecilio.
Meron kang ten thousand!
Thank you, Will. Thank you po, Will.
Bigay yan ng Frontrow. Okay. Taga saan ka, Josephine? Taga saan ka?
Antipolo City po.
Ha?
Antipolo City.
Antipolo. Okay, may anak ka na ba?
Po?
Meron ka ba anak?
Meron po tatlo po, maliliit pa.
Ah, lalaki rin yan. Huwag kang mag-alala. Lalaki yan. Ah? Okay. Ano trabaho ng asawa mo?
Lalaki gastos niyan.
Driver taxi po.
Ah, okay. But anyway, magpasalamat ka sa Frontrow. Binigyan ka ng sampung libo! Ano gusto mo sabihin? Ha?
Thank you, Frontrow.
Okay. Masaya ka?
Opo, thank you, Will.
Okay. Importante masaya kayo. sampung libo to. Meron kayong pambigas, pangkain, gamot, diapers ng bata, gatas. Lahat ng pangangailangan nyo. Tumutulong tayo. Nagbibigay tayo ng saya. Kasama natin ang Frontrow. Congratulations!
Thank you po.
Alright.
You.
Okay, sige. Ingat kayo dyan.
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the, ano, <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!